Ano to? Parang kilala ko to, si Clark to. Boy! Oy, ikaw nga, si Clark nga. Ano yan? Buhok. <laughs> Anong ginagawa mo? Nangangalakal ka? Tangaga, mainit na, tanghali na. Pawis na pawis ka na, ni. Ba't ang aga mo nangalakal? Ha? Anong gagawin mo dyan? Pambenta? Ah. Patingin, bagay yata sa akin to. <laughs> Magkano ibebenta mo to? Magkano? Ha? Ano? 100. Ah, sige. Doon tayo sa silong. Tara. Kunin mo yung kalakal mo. Ang init yung mga kababayan, no? Napakasipag na bata. Aga-aga, nangangalakal na kagad. Pogi pa naman ni Clark. Ah, may ano ako sa'yo, may bibigay ako sa'yo. Saktong-sakto kasi may pinabibigay sa akin, sa atin ang Shipa Philippines, ang ating sponsor, ayun, no? So, bibigyan ka namin ng bigas. Na, okay lang, doon tayo, kwentuhan tayo doon. Saan ba pwede? Doon tayo sa silong ng mangga, doon, sa likod, sa kabila. Doon na lang sa ano, doon, sa kabila. Ha? O, sige. Sakay ka, dali. Okay ka na? Kumusta naman ang ano mo? Kumusta ang araw mo ngayon? Marami ka na kang nakuha? Marami ka nang kalakal? Konti pa lang. Sige, dadagdagan natin. Dito tayo sa silong. Kailangan tatawid tayo sa kabila. Yan. Kaya, baba. Tayo kasi mainit doon eh. Kwentuhan tayo dito. Ano yung mga nakuha mo? Ano yung mga kalakal mo ngayon? Ah, face mask, saka ano to, mga pang-school. Makakatulong sa'yo yan, ano? Mga cards. Oo.
Ano pa?
Bago po. Bago po yan.
Oo nga, bago. Marunong ka niyan. Math. Ah, paturo ka kay mama ha. Saktong-sakto, oh. Sana next year makapag-aral ka na, no? Sabihin mo sa mama mo, ano po? Gusto ko rin ma-meet yung mama mo. Ano? Tapos ituturo mo sa akin yung bahay mo, no? Para sa susunod na pagkikita natin. Kasi yung unang video natin, ano, hindi ko pa siya masasahod. Ba, next month pa. Next month pa papasok, no? So, ano lang, no? Kasi wala pang kinikita malaki si Kuya Sam. Ngayon, may pinapabot ang Shipa Philippines sa'yo, yung bigas. No? Ibibigay ko na sa'yo ito. Malaglag. Bali, ito, dalawa. No? Yan, pinabibigay ng Shipa Philippines. Maraming maraming salamat po. So, kumusta? Ayos lang. Kumain ka na? Matapos lang. Yun. Napanood mo ba yung video mo nung una?
Opo.
Oo. Kumusta naman?
Ayos lang po. Kayo po?
Okay naman ako. Nakakatuwa, no? Maraming maraming magagandang comment, no? Marami rin gustong tumulong sa'yo, kuya. Maraming gustong tumulong. Kaso, hanggang comment lang sila, hindi pa nila pinapaabot, no? Eh kung merong mang magbigay, ibibigay ko sa inyo. Pero wala, hanggang sa ngayon, wala pa rin eh. Pero ano, kahit papaano, mayroong kinita yung video mo. Sa susunod na pagbalik ko, iabot ko sa iyo yon tulad ng pangako ko. Tapos ngayon, kung mayroon ulit makapanood nito, may magandang loob na mapagbigay, ano, kung may kikitain man itong video natin ngayon, i-share ko pa rin sa'yo pandagdag sa ano mo, para next year mayroon kang magamit pang school, no? Makapag-enroll ka, no? Ano to? Ito, bibilhin ko na to, yung wig mo, kasi magagamit ko to. Tingin. Yan. Magagamit ko siya. Ayan. <laughs> Mabagay kaya sa akin? Ha? Bagay? <laughs> Ang ganda ng ngiti ni Clark. Napaka-pogi talaga ni Clark na. Sige, sa akin na to. Ay, sa akin. Bibilhin ko sa'yo, ha. Tapos, hindi lang yan. Meron pang pinapabot sa'yo ang Shipa Philippines, no? So, tanggapin mo to. So, ibabawas na natin doon sa 3,000, no?
So, 3,000 yung binigay ng Shipa Philippines. So, yung natitirang 1,500, ibibigay ko din sa nangangailangan na ibang tao, no? Kasi ito, tapos ito, ang halagang 500 po itong bigas, tapos itong 1,000. So, bibigay ko kay Clark para sa ito, kasi karapat dapat ka na mabigyan, no? Kasi napakabait mo ang bata, no? Sa inyo, na, magang maaga pa lang, naghanap buhay na. Ba't nangangalakal ka? Para saan?
Kasi kami pambili po.
Pambili ng
Mga ano po, bigas po. Mga
bigas. Saka,
Pagkain po, ulam-ulam po sa bahay.
pagkain saka ulam. Sakto, may pambili ka na ng ulam ngayon, no? Pabait mo ni Clark. Sira-sira na yung sombrero mo. Ano na?
Sira na po ito.
Pero at least nagagamit mo pa rin siya. Meron ako doon sombrero, no? Bibigay ko sa'yo. Tapos, kapag yung mga damit din ng anak ko, hanap din ako na.
Apa.
No, paano yan? Ihatid kita para alam ko yung bahay mo, no? O, tara. Buhatin mo na yan. So, ayan mga kababayan, itong mga update kay Kuya Clark. So, nakita ko ulit siya. Tapos, pinabigyan natin siya ng galing sa Shipa Philippines. Ito po. So, yung sa kikitain natin dito, no? Sa unang video, meron po siyang kinita na 2,000 mahigit po yon. Tapos, transparent po tayo, nagpapakita ko sa inyo yung kinita ng unang video. So, sa 500,000 views po, kumita lang siya ng mahigit 2,000. Ganun lang po kaliit ang kinikita sa Facebook. Tapos yung kinita na yon, pag-iisahin ko po siya kasi sa hindi siya pumasok sa cut-off ngayon. So, papasok pa siya next cut-off. Eh, wala naman po tayong pang-abono pa. So, yung itong pangalawang video niya, kung sakaling kikita ulit, idadagdag po natin doon sa unang video para minsan po natin iabot. So, ganun po yung ano kay Facebook. Pagpasensya nyo na po ako, no? Kasi wala rin po tayo malaking kita ngayon. Pero kung sakali man po at pagkakaloob ng ating Panginoon, ako po ay lubos na nagpapasalamat, no? Sana maunawaan niyo po ako. So, ihatid ko si Kuya Clark. Tapos, siguro sa ibang araw kausapin ko yung mama niya at magpagpaalam tayo. So, hanggang dito lang po ating vlog. Maraming maraming salamat po. Kuya Clark, paalam!
Salamat po sa inyo.
Hatid ko na po siya. Bye-bye!
Bye po. Bye po.